Okay, paano ba magpalit uh, ng uh, sprocket ng uh, T M X one two five, yung Honda Alpha, yung dito sa harap. Bale, tinatanggal ang tornilyo dito, ito, ito, isa, at saka doon sa ilalim. O, ito yan, oh. Bale, dalawang tornilyo lang. Pinaluwag ko na yan. Ayan, oh. Matatanggal na ito pagkatapos. Ito, tatanggalin itong dalawang tornilyo ito. Ayan, ito palitin na talaga ito, oh. Kasi masyado nang uh, matulis at saka yun, may mga bungi na. So, kinakailangan ng uh, palitan. Ayan, oh. Kalog na kalog na. Oh. Kaya pag naarangkada, tok, tok, tok. Ayan, oh. Kalog na kalog na talaga. Sobra dapat ito mahigpit. Hindi ganito, ayan, oh. Halos mahuhugot na nga eh. Okay, tanggalin na natin to. Ayan, okay, paano ba alisin yung uh, sprocket dito sa harap ng T M X Alpha? Ngayon ganito. Kapag hinila nyo, hindi nyo maalis, oh. So, kinakailangan niluluwagan itong dalawang tornilyong ito. Ayan, niluwagan ko na, aalisin ko na yan. Ayan. Kapag uh, nakalagay ang tornilyo na ito, hindi maaalis to. O, yung pinaka-sprocket niya, hindi maaalis yan. So, pag nagtanggal kayo niyan, kinakailangan, make sure lang na tandaan ninyo. Ayan, hindi nyo maaalis, oh. Di ba nakalakso? Kinakailangan iikot yan, oh, ayan, oh. Iikot pa pa ganun yan para ibig sabihin maaalis ito. Para maaalis to. So, pag naalis nyo at ibinalik nyo, ayan, may pinakagatlayan dyan sa loob. Ayan, oh, pinakagatla. Kaya papaliwanag ko sa inyo, ayan, oh. Kapag inilagay yan dyan, na ganun yan, oh. Ibig sabihin ito, pag ipinasok mo ganun, gaganon siya para ito, maglalak yan dyan. O, ayan, oh. Na, na, ano yan, naiikot yan. May pinakagatla dyan, iikot ito pa. Yan, oh, yan, oh, yan, oh. O, di ba, hindi naaalis, oh. May, naiikot ito, oh. O, ayan, oh. Hindi pwedeng nakaganon lang. O, ayan, oh. Pag ipinasok yan dito, ayan, oh. Naiikot yan, oh. Ayan, oh. Pag inikot yan, maglalak yan. Ayan, oh. Nakalak na, oh. Hindi mo pwedeng nakaganon lang, mahuhulog yan. O, gaganon yan. So, pag ipinasok itong lock, iikot. Para ibig sabihin, ito, tatama yan dito. Ayan, oh, para tatama siya. Pag inilagay lock, oh, ito, ibabalik ko ito, ha. Ayan, ibabalik ko na ito. Para mas maliwanag, doon siya magpapalit ng sprocket sa harap. Ayan, pag ipinasok yan, may pinakagatlayan dyan sa ilalim na yan. Dumi. Yan, may pinakagatlayan dyan. So, pag ipinasok ito, siyempre, pag ipinasok, hindi siya papantay doon sa butas, oh. Ayan, hindi papantay yan, oh. So, kinakailangan niya, nakatornilyo yan dito. Ayan, iikot ngayon yan. Ito, iikot itong lock na ito.
Okay, ayan. Yung pinakagat lang yan, ito, iikot para ibig sabihin itong butas ito tatama doon para malagyan ng tornilyo. Para mag-lock siya. O, ayan, o. O, ayun, ayun, o. Pumapasok na, ayun. Tapos saka siya lalagyan ng tornilyo. Yun yung pinakalak niya ni T M X. Okay, nakikita ba ninyo? Ah, ilalagyan ko muna ng tornilyo ha, para ano, para masaya. Ayan, o. Yung iba kasi hindi itinuturo eh. Kaya yung iba pagka nagkalas, ang nangyayari, hindi maibalik. O, yan, o, yun, naitama na. Bali ito, yan, itong pinakatornilyuhang ito, yun, papasok yan doon. Para ibig sabihin, hindi mahu-, hindi mahuhugot. Ayan, o, hindi mahuhugot, o. O, yun, nakatama na siya doon sa tornilyuhan. So, ilalagay na natin ngayon yung tornilyo. Ano lang, tiyaga lang, mga bes. Ayan. Okay, isang tornilyo lang muna ha, kasi magpapalit ako ng uh, sprocket eh. Ayan, o. Isa lang muna ilalagay natin. Kasi kung sakaling mag-D I Y ka't kalasin ninyo, baka magulat kayo, ba't ay, tumap-, ay tumapat? So, ayun, oh. Yun yung pinakalak. Kaya pag ipinasok nga ninyo ito, magtataka kayo, bakit hindi pantay ang butas, igaganon, iikot. O, ayan, oh, hindi na mahuhugot siya. O, kasi ito naglalak na dyan, o, ayan, oh. O, hindi na mahila, o, ayan, oh. So, yung isa lalagyan din ng tornilyo. O, ayan. Kaya yun ang pinaka-permanent na na lock niya. Lahat naman tayo nag-uumpisa eh. Kasi nung nag-uumpisa din ako, nung ako'y nagtanggal dati nito, nung hindi ko pa, medyo bata-bata pa ako, na ako'y nagtanggal nito. Ay, nung aking ibabalik na bakit ganun, hindi siya madiretso. Ayun, na ano ko na, natutunan ko hanggang ngayon. Na yan pala, may gatla sa, sa pinakagitna, kinakailangan pang umikot. Sabi ko nga eh, mas maganda kung nagtatanong. Wala namang masamang magtanong eh. Yung nagtatanong, yun ang natututo. O ayan o, hindi na siya mahuhugot. Ayan o, kasi ito umikot, itong pinakalak nito umikot, ah, umano doon. Anong tawag doon? Sumangga, sumangga dito, kaya hindi na mahuhugot. O. Ayan, ganun lang. Ito para doon sa wala pang alam, lalo doon sa mga baguhan. Okay, ganun lang. Thank you.